Sana tulungan niyo akong pabalikin si Mars sa reality show na to. Pero kung ayaw niya, pukin ang ina talaga, nababad trip na naman ako. Alam niyo yan, aamin naman ako pag bet ko o hindi, di ba? Baka naman, petition to put back Mars na. Kayo naman, oh. Ako na to. Yes! Ayaw niyo nun para makita niyo rin yung bardagulan namin. Huwag kayong mag-alala. Gaganti ako. Sure. Pabalikin niyo na. Ganting-ganti na tong alkab na to. Maltratuhin natin. Dura-duraan natin yung pagkain. Emma! Oh, effort, di ba? New character unlock na naman. Siyempre, half Filipina, half British, half Ilocano, half Bulldog, half Shih Tzu, half Bullfrog. Basta lahat ng half, okay na namin.
Oo. Pasok!
Bye-bye.
Ay, naglilinis ka pala.
Oo, ang dumi na. Madumi.
Pasok.
Naligo ako eh.
Pasok. Bakit?
Sasabihin ako bago ako maligo.
Oh, sige.
Nakausap ko na si Mars.
Oh. Ano?
Mama.
Naaawa nga ako sa kanya eh.
Mama.
Oh, di ba? Sabi ko naman sa inyo. At least ngayon, dalawa na tayong nakakaunawa sa kanya.
Mama. Mama.
Kita ko yung mga ano niya.
Oo.
Mukha niya, yung kwento niya.
Kung alam mo lang, nakakaawa talaga yung taong yun. Walang, walang kakampi, walang nagmamahal kundi ako. Ngayon, at least dalawa na tayong nakakaunawa sa kanya.
I
Ngayon ko lang siya naintindihan kung bakit siya nag, saan niya gagaling yung mga ganong eksena.
I do now.
Oo, buti naman na
Tsaka nagkapatawaran na kami man, nagsorry naman na sa akin.
Papa.
Naiyak nga ako eh.
Mama.
Kaso hindi ko alam ang gagawin.
Mama. Mama. Mama.
sabihin natin kay Christian.
Mama.
Eh, paano natin sasabihin yun?
No. Uh, uh, no, Mama.
Text mo na lang muna.
Hindi ko kaya.
No.
Ako nga din.
Nakausap ko na eh.
Ako, mapapagalitan na naman ako noon. Dapat ikaw na mismo ngayon magsabi. Kasi kung ako, mapa, napagalitan na ako nung nakaraan. Ayaw na akong makikipag ano.
Eh, paano ka nga uumpisahan?
Mama.
Anong sasabihin ko?
Uh,
Nakausap ko si Mars, ganto, ganto.
Ikaw, ma ikaw, ka-close ka naman niya eh.
no.
Baka pwedeng pakiusapan mo na kasi tulungan mo din akong kay Mars sa dito.
Mama, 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 Didi.
What po? What po? Nag-isip ka kung paano mo masasabi kay Christian kasi hindi pwedeng sa akin manggaling yan. Kasi nakausap ko na siya, napagalitan lang ako. Ikaw, di, wala ka pa namang experience na, na kinausap siya tungkol kay Mars, di ba?
Mama.
Malay mo makinig sa'yo.
No.
Sige, maaanin ko. Pag-iisipan ko lahat ng mga sasabihin ko.
Oo. Mag pag-isipan mo muna talaga. Kasi,
Tsaka, oh, tsaka okay na yun. Nakausap ko naman na eh. Si Mars eh.
at least okay na kayo. Masaya na ako doon.
Maliligo lang ako, ma.
Sige. Ay, ah! <laughs>
Aray! Aray! You close the door.
Ay, sorry! Sorry po!
Okay. Aray?
Na-flat yung face. Meron na akong kakampi sa pagpapabalik dito kay Mars. Kaya sana, sa mga nanonood, sana pabalikin niyo na si Mars.